Ka-FarmVet, alam mo ba na kahit malakas kumain ang kambing, kailangan pa rin nila ng dagdag na bitamina para manatiling malusog at produktibo? May bahagi sa tiyan ng kambing na tinatawag na rumen, kung saan nangyayari ang fermentation at pagtunaw ng mga damo at hibla. Dahil dito, kaya ng kambing na makagawa ng ilang bitamina tulad ng vitamin B at vitamin K sa natural na paraan. Pero may mga bitamina na hindi kayang gawin ng katawan ng kambing gaya ng vitamin A, D at E. Ang vitamin A ay mahalaga para sa malinaw na paningin, malakas na resistensya at tamang reproduksyon. Ang vitamin D naman ay tumutulong sa pagbuo ng malalakas na buto at sa maayos na pagsipsip ng calcium. Samantalang ang vitamin E ay may papel sa pagpapatibay ng immune system at kalusugan ng kalamnan. Kaya kung kulang sa araw, berdeng damo o sariwang pagkain ang kambing mo, mahalaga na magbigay ng multivitamins na may A, D at E para masigurong tuloy-tuloy ang kanilang sigla at kalusugan. Yan ang FarmVetPro tip natin ngayon para sa araw-araw na kaalaman. I-like, follow at share ang FarmVetPro sa Facebook, TikTok at YouTube. Mas may alam, mas healthy, mas happy ang mga alaga.